Uy, ba't ang ingay-ingay nyo?
Kuya Wa! Anong ang mo? Bakit ba? Ano pa mo? Kuya Wa!
Teka lang, teka lang, tatawagin ko.
Ano nga? Kuya Wa!
Ano ba yun? Sino ba yung maingay eh?
Ito mo, ingay na ingay dalawa.
No! Si YG, dito na titira sa bahay!
Ah, masikip na dito.
Ako
Oo nga.
Ano masikip, Kuya Wa?
magrerenta. Magrerenta ako.
Oh, magrerenta yan. Baka nga gusto mo bayaran.
Gusto mo ikaw pakainin ko pa dyan eh.
Ano sa pera mo?
Oh, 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 ano, oh, oh.
Ano sa pera mo?
Madami pera yan.
Wait lang, wait lang. Asa may, asa may card ko lahat.
Wala ka naman pera, boy.
Ang gusto ko iutos sa inyo. Dapat dun ako sa kwarto na may aircon.
Oh, tama!
Tapos, pagkagising ko, may pagkain na ayain.
Oh, tama!
Tapos isa pa.
Tigas naman ang mukha mo.
Ito talaga. Ito pa talaga. Maglinis kayo para bumungo naman bahay.
Today ngayong araw, si YG, sa bahay na titira!
Yes.
<laughs> Masaya ka ba? Masaya ka ba?
Oo, matay ako man.
Masaya ka, ah, big boy, tama,
Ayusin mo lang.
Doon ako titira.
ha?
Okay lang ako dyan, ha?
Oh, okay na okay kasi na,
Okay
Okay sa akin yan.
nandito na lagi yung YG ko.
na okay.
Kaya nang yan.
Oo.
Tara, sabihin natin kay, kay Kuya O.
Ako lagi nagliligtas sa'yo ngayon, na.
Oh, kay, oh, pati si Kuya O, sabihin natin na dito ka natitira. Tara, tara, let's go, let's go, let's go!
Tara, tara. Tara.
Kuya Wa! Kuya Wa! Kuya Wa! Kuya Wa! Uy, Jericho!
Boy.
Ito, hawakan mo ito camera.
Ang ingay mo, bakit ba?
Dito kami. Nasaan si Kuya Wa? Nasaan si Kuya Wa? Hawakan mo yan. Nasaan si Kuya Wa?
Gawa.
Nandun, tulog, bakit?
Tara, anong tulog?
Dito na ako titira.
Gisingin mo nga. Gisingin mo. Ngayon, ngayon. Kuya Wa!
Sige mo lang.
Kuya Wa!
Uy, ba't ang ingay-ingay nyo?
Anong ang mo? Bakit ba? Ano pa mo? Kuya Wa!
Teka lang, teka lang, tatawagin ko.
Ano nga? Kuya Wa!
Ano ba yun? Sino ba yung maingay eh?
Ito mo, ingay na ingay dalawa.
No! Oh. Si YG, dito na titira sa bahay!
Uy,
Oo nga, oo
Oh.
sino may sabi sa'yo?
nga.
Sino may sabi sa'yo?
Uy.
Ano yan?
Oh. Kuya, kuya, may...
Ay, huwag mo nga anuin tong mga damit ko.
Uy, wala na pwesto dito. Masikip na dito.
Ako
Oo nga.
Ano masikip, Kuya Wa?
magrerenta. Magrerenta ako.
Oh, magrerenta yan. Baka nga gusto mo bayaran.
Gusto mo ikaw pakainin ko pa dyan eh.
Ano sa pera mo?
Oh, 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 ano, oh, oh.
Ano sa pera mo?
Madami pera yan.
Wait lang, wait lang. Asa may, asa may card ko lahat?
Wala ka naman pera, boy.
Asa card lahat?
Oh, oh, ano, oh.
Nasa card lahat.
Tas, wait lang, wait lang.
Panis.
Oh.
Ang gusto ko iutos sa inyo, dapat dun ako sa kwarto na may aircon.
Oh, tama!
Tapos, pagkagising ko, may pagkain na ayain.
Mm.
Oh, tama! Oh.
Tas, isa pa. Ito talaga.
Tigas naman ang mukha mo.
Ito pa talaga. Maglinis kayo para bumungo naman bahay niyo.
Oo, huwag mo akong duruin.
Oh, tama! Oh, tama!
Kinakailan mo.
Oh, tama!
Huwag mo akong duruin.
Oh.
Wala.
Magbaba...
Hindi, hindi. Kahit magbayad ka pa ng
Aba!
Wala.
Oo nga.
magkano, hindi, hindi,
Irenta ko.
Anong hindi?
Gusto mo, pakainin pa kita dyan.
hindi, hindi. Ayoko.
Oo.
Magbabayad naman ng renta to!
Wala, gusto mo.
Oo nga na.
Baka...
Magbabayad naman ako eh.
Magbabayad ng renta.
Oh!
Tangina, hindi pa nga lagpas buko yan eh.
Oh!
Uy!
Magbabayad ka ng renta.
Ba, baka gusto mong bayaran yung renta na binabayad nyo.
Supot pa nga yan eh.
Ano?
Oo nga, oo nga, ano.
Oh.
Tangina, bago ka magbayad ng renta, magpatuli ka muna.
Uy!
Tuli na ako,
Bakit?
Supot.
boy. Tuli
Bakit?
Tuli!
na ako, boy.
Oh.
Tuli.
Supot ka daw, boy.
Uy, supot daw.
Tumad ka daw! Ngayon na nga.
Baka ikaw yung supot.
Supot ka ba, boy?
Oh.
Ikaw ngayon walang hindi palampas buko man.
Oh, ano? Kuya, oh, kayo. Doon namin ah, oh.
Basta, basta, basta hindi ako papayag.
Oh, hindi mapayag.
Oo.
Ano kasi yun?
Magbabayad siya ng renta.
Huwag kang pumayag ako.
Oh.
Apple ka eh.
Magbabayad ka renta.
Kukutongan kita.
Magbabayad ka.
Oo, magbabayad
Babae dyan!
Oh!
ako, oo.
Oo.
Saan ka matutulog? Saan yung patutulog?
Doon sa kwarto ko.
Doon sa may kwarto na may aircon.
Oh. Meron din yun eh. Oh.
Ikaw eh, subong aircon ko talaga eh.
Oo. Tabi kayong dalawa. ah.
Oo, oh, ngayon ngayon.
Hmm.
Tara, pasok tayo sa loob. Oh.
Tara na, tara na.
Wala akong magagawa.
Ano yun sa...
Magbabayad naman ng renta to eh.
Papayagan mo yun, kaya ah.
Yung magagawa.
Babayad ng renta to eh.
Ah, ayusin, ayusin yung gamit niyo dyan, ha?
Oo, oh, ayusin namin gamit namin dito.
Ayaw mo na kasi, patirahin mo na. Magbabayad naman ng rente, eh.
Di mo na, hindi magtatagal yan eh. Titripan ko yan araw-araw.
Oo.